Sa bukid na naglalaho, dilim at lihim, magsasakay nagtatanim. Sa lupa'y naglalakbay, kamay na nag-aararo, pusong matibay. Sa pag-alsa ng buhay, sila'y nagiging bayani. Sa gitna ng unos at hamon, mga magsasaka di nagpapatinag sa laban. Bawat butil na inaani, bawat saglit ng pighati. Sa buhay ng lupa, sila'y nagiging mandirigma. Bayaning magsasaka, sa dilim nagtatanim. Sa pusong matapang, sa lupa'y nag-aalab, sa gitna ng gubat, sa ulap ng alabok. Sila'y lumalaban, di nagpapatinag. Bilog ang gabi, maya't maya't dilubyong naghihintay. Ngunit magsasakay nagtatanim, pag-asa sa kalupaan, sa gubat ng pangarap. Sila'y nagiging alon ng pag-asa sa dilim. Kamay na may pag-asa, nag-aararo sa kagubatan. Lupa'y kanyang itinatangi, alab ng damdamin. Sa gitna ng krisis, sila'y bayani ng pag-asa. Bawat tuklas ng araw, lihim ng buhay ay sumisiklab. Sa gabi ng lungkot, sila'y nangunguna, magsasaka, mandirigma sa asul na langit. Sa bawat butil, dugong nag-aapoy, ang laban ay tulad ng apoy na sumusunog. Sa buhay ng lupa, sila'y mga maginoo, magsasaka, hari sa kanyang sariling kaharian. Sa lupa'y itinatangi, bawat hakbang ay sagisag. Mga magsasaka, mga bayani sa dilim. Bayaning magsasaka, sa inyong mga kamay, buhay ng lupa nagiging makulay. Sa bawat buhay na inaani, pag-asa'y sumiklab. Mga magsasaka, kayo ang bayaning nagtatanim.
Sa pagsiklab ng araw hanggang sa paglubog, mga magsasaka nagtatanim ng pangarap. Sa semento ng buhay, sila'y matatag. Bawat butil, simbolo ng pag-asa at tagumpay. Bilog ang mundo, patuloy ang laban. Mga magsasaka, di nagpapatinag sa hamon. Sa lupang sinilangan, sa bawat taniman, buhay ng magsasaka, tunay na may halaga. Bayaning magsasaka, sa inyong pagsusumikap, saludo kami sa inyong wagas na pagmamahal sa lupa. Sa bawat galang, sa bawat ani, mga magsasaka, kayo ang tunay na bayani. Sa bukid ng pag-asa, dilim ay napapawi. Magsasakay mandirigma, sa lupa'y nagtatangi. Kamay na nag-aararo, pusong sumisiklab, bawat hakbang, lipad ng damdami matindi. Sa unos ng buhay, magsasakay matatag. Bawat butil na inaani, sagisag ng pag-asa. Sa dilim ng gabi, lihim ay sumisiklab. Sila'y nagtatanim ng pangarap sa lupa. Bayaning magsasaka, sa bukid nagtatanim, sa lupa'y naglalakbay, sa dilim nag-aalab. Sa gubat ng pag-asa, sa unos nagtatatag, magsasaka, bayani ng pagsusumikap. Kamay na may sumpa, sa bukid nag-aararo, sa kalupaan, alon ng lakas at dangal. Bilog ang buhay, traktor ang takbo. Hangin sa bukid, sumusunod sa tawag. Sa ilalim ng araw, walang hanggan. Bayaning magsasaka, hari ng sariling bayan. Bawat tuklas ng lupa, sa bawat yugto, magsasakay nagiging tala sa madilim na gabi. Bayaning magsasaka, sa bukid nagtatanim, sa lupa'y naglalakbay, sa dilim nag-aalab.
Bilog ang mundo, sa lupa'y naglalakbay, magsasakay sundalo ng pag-asa sa lupang walang hanggan. Bayaning magsasaka, ikaw ang kaharian. Bayaning magsasaka, sa mga palad, buhay ng lupa'y nagiging makulay. Sa pag-alsa sa hakbang, magsasaka, bayaning nagtatanim. Sa agrikultura'y sumisiklab ang sigla, lupa'y batis ng buhay, sa puso'y naglalakbay. Kamay na nag-aararo, pusong sumusunog. Kamay na may sumpa, sa agrikampo, sa kalupaan, hangin ng dangal. Bilog ang mundo, traktor ang takbo. Sa bukid, hangin sumusunod sa tawag. Bilog ang daigdig, sa lupa'y naglalakbay. Magsasakay sundalo ng pag-asa sa lupang walang katapusan. Bayaning magsasaka, ilaw ng kaharian. Bayaning magsasaka sa palad ng buhay, buhay ng lupa'y nagiging makulay. Ikaw ang bayaning nagtatanim, isang dakilang magsasaka. Sa bukid ng pangarap, pighati bumabalot, magsasakay naglalakbay, sa lupa'y nagtutulungan. Kamay na nag-aararo, pusong nag-aalab. Sa harap ng pighati, tapang ay nagiging tanglaw. Kamay na may dungis, sa agrikultura'y bahagi, sa kalupaan, damdamin ay nagliliyab. Bilog ang mundo, traktor ang tibok. Sa bukid, hangin ng pag-asa ay sumusunod. Bayaning magsasaka, sa bukid nagtatanim, sa lupa'y naglalakbay, sa dilim nag-aalab. Sa gitna ng pighati, tapang ay lumilitaw, magsasakay nagiging apoy, nagbibigay liwanag. Bawat damdamin, bawat palad, sila'y simbolo ng pag-asa't tagumpay. Bayaning magsasaka sa palad ng buhay. Buhay ng lupa'y nagiging makulay. Sa pag-alsa sa hakbang, magsasaka, bayaning nagtatanim sa gitna ng pighati.